Bale po, kumusta na po uli kayong lahat? Ano po yan? Bale ang episode na to po. Ayan, andito po tayo sa Siling Taiwan. Tapos ay harvest po tayo ng ilang ano, pipino. Oh, yan. Bale ang pagkakataon pong ito, ang sarili ko po ay nakikita ko sa mga halaman po natin. Oh, yan, katulad po nito. Oh. Marami po sa halaman natin ay mga nakatumba. Oh, yan. Oh. Tingin ko sa sarili ko yung gayaan ang sitwasyon natin, nakatumba, naka ano. Pero nagpapakita po naman siya ng kumbaga ika nga gilas sa atin, ano. Di yun din po ang iaano ko sa kanila, kumbaga parang sinasabi nila po tayong panghinaan ng loob at kumbaga malaki pa ang pag-asa. Oh, yan oh. Kahit pilit silang bumubuhal ay tumatayo pa rin po. Oh, yan oh. Pansinin niyo po. Kumbaga gusto lang nila iparating sa nagtanim na kaya natin to. Oh, yan oh. Haharvest po tayo ngayon. Yan, kahit po mga tumba po ay. Ito po balinsutan oh. Yan, mga nakatumba po ang sili natin. Pero napakagigilas po naman oh. Kahit pa sabihin tumba. Yan, sana po kumbaga makabawi-bawi tayo. Oh, makadaos-daos. Kumbaga sarili din natin ang ating aasahan. Oh. Ay ariho ay kahit basta mga nakabuhalagan na rin aking hihingutuhin. Oh, yan oh. Yan oh. Ito pa oh. Yan po yung nakabagsak, dapat ho ay nakatayo ay. Oh. Dapat siya itatayo, pero hindi ko po ginagalaw hanggat hindi nga po stable ba yung ano niya. O di kaya hayaan ko na lang siya sumibol para mas maganda. Mm. Tapos po, diretso tayo mamaya sa pipino. Maghahalaw po tayo diyan, oh. Kasi oh, meron tayong mga ilang nakikita na dito ay. Yun, oh, katulad nito. Mm. Malay po natin, oh. Ay, maliit pa to. Makakuha tayo ng mga dalawang kilo. Yan po ang panimula natin. E di irekta na natin sa palengke po, Tayabas Public Market. Binta ho natin. Talaga hong pare-parehas na bawat isa sa atin kailangan natin mag-survive. Aho. Minsan nga ho, ang sabi nila, yung mga ilang deliver natin, sitaw, okra, sobrang taas daw po. Bakit daw sobrang taas? Sabi ko ano, sa totoo po yan ay isinurvive din laan namin. Talagang kahit mag-range siya ng ano po ay, ang taas ng presyo ngayon ng ano, katulad po ng sitaw, nagwa one twenty per kilo. Tapos punta ka ng palengke, apat na piraso, bali-bali pa, ay ano, sampung piso, yung may mga putol-putol pa. Ay ganun talaga. Kumbaga Bawat isa sa atin, kagaya ho nung nagtanim, malaki din yung kailangang adjustin, malaki yung nalugi eh. Tapos wala pang dumating na supply. Hindi po naman sinabi natin na sinakal natin yung mga mamimili. Di pa, malaking tulong din po yung sa amin, yung taas ng presyo. Kasi guho ay. Oh, yun lang po ang masasabi ko rin sa inyo. Oh, ah, ah ayan garar natin ano. Oh, pulang-pula po. Oh. Oh, pag ipinokus po natin, oh. Pero lahat po yung nakatumba, oh. Yan, oh. Yan na po, harvest na po tayo. Tayo po yung nakaupo na laang at medyo nakatumba nga ay. Hmm. Ayos-ayos po naman. Mandigay ako nadali po yung paa ko ng tuod. Oh. Masakit din eh. Oh. Hindi ko na lang inindang maigi. Ah. Iinom na lang ng ano, antibiotic. Ano po, tama po ba yun? Antibiotic. Hmm. Ay tayo po ay ay ari po yung chinachag, kaya chinatsaga ako. Ari po yung one hundred thirty ang ano, farm gate ngayon. Makadala kong isang kilo. Hindi po kadamihan naman ang tanim natin ay. Oo, baka po naman kumbaga maigi rin pandagdag. Hmm. Yan nga naman ang buhay natin. Ano po? Lahat po na may ano, kumbaga lahat na may malalampasan yan. Hmm. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig ko. Ano man ang mangyari, di kita iiwan ng ating pag-ibig. Giliw ko. Mm. Madilim na kahapon, di ko na alintana. Mabuti pang pumanaw kung di ka kapiling. <laughs> Sinto. Tayo po ganito, kumbaga bahala na. May pag-asa lagi.
Mm. Shout out po sa lahat, yung pong mga ano, babanggitin din na rin natin. <laughs> Yung po ating pinagkakahiraman ng ano, ng ibang <laughs> pinagkakautangan natin. Bayaan po, makakabayad rin siguro. Ano, inuuna lang natin iba. Ah, ah. Mm. Sa totoo po yung aking, yan, nabanggit ko naman yung aking ipot ay utang ko pa ay. Yun po ay ano, one hundred eighty sako. Sa ninety. Sa one hundred eight thousand ay three thousand, ay talagang five thousand pambayarin ko. Bayain na muna. Pasensya na po muna pala. Anong bayain ay utang. Aahon na lang po uli ako ng Lucban para magbayad-bayad ng aking utang. Tinabanggit ko rin po at yun ang totoo po natin. Mm. Mm, madami na rin po. Kakakanta natin, palagi ko ay ano, kulang-kulang na isang kilo. Mm. Ba. Kaya no, baka mga dalawa at ari po sa palengke ko lang ibabagsak ay hanggang bago dumilim. Talaga hong ako'y sanay na. Yung mga nakakadali ho natin. Ako po yung titinda sa palengke ay yung mga lako-lako. Aba. Ari po na may ating kwento na lang. Wala po naman akong pinapalabisan na tao. Ano. Gawa ho nang nung nakaraan, dumeliver ako. Sabi ko, ah, sayang. Kasi ho, pagdating dito sa palengke, nag, uh, may patong tayong ten pesos at mataas dyan ho ay ng konti kumpara sa Prosi. Ang ginawa ko, nagdala ko ng tatlong bandil na ano, sitaw. Yung iba, sampu-sampu ang kinuha, yung iba hinati-hati yung sampu. Kumbaga, ari po naman wala akong pinapatamaan. Ano, dito totoong buhay nga po. Baka ho, nagbabalak yung iba na magtinda din, ay gano'n rin ang nangyari. Kahahati na magkakatabi ng tindahan, hati-hati sila ano. Yung ilan sila ba doon naghati? Tatlo. Abay lumabas ho, ay tig tatlong kilo lang. Ang lumabas ay siyam na kilo doon sa sampu. Sabi ko ba, paano nangyari yun? Ay sabi, ay hindi daw nila alam. Ay sabi ko, bayain na. Okay lang, sabi ko, pahingi ko ng gana isang kilo. Sabi ko, ah, iniremonhan ko po yung Yung po bang patong na ten pesos, o ay di nangyari ay kakaunti din. Nawalan ako ng isang kilo. Ay siguro sabi na iba, pinalabisan namin. O ay sabi ko, biyahe na. Wala na akong magagawa. Ay ano, ay kumbaga ako po naman mag, uh, mag anong tawag doon, magrepilon pa doon. Ay naka, aba, kakahiyalaan po. May makakaaway laan po tayo. Ay ang ginawa ko po naman solution ay ganari. Pag ako'y pumunta ng palengke ng Tayabas, kung mag <laughs> makakapanood din po yung mga Tayabasin, ano, ang gawa ko repack, dalawa, dalawa, dalawang kilo. At para sabi ko, hindi na po ako napayag na magpapahati. Abay, kahit po sabihin diskumpiyado, ay nangyari na po sa akin ay. Ang gawa ko ho yun, dalawa-dalawang kilo ang balot sa isang supot. At para pag bibili, boss, bibili ka po ba? Di dalawa-dalawang supot lang yung ibinibigay, dalawa-dalawang kilo. Matik na tama yung timbang, may pasobra pa akong konti dun. Hindi ho naman yung nawala na ng marami-rami ay isang kilo. O, ay nagre-range po nun ng ano, eighty, eighty pesos ang sitaw. O ay dinawala sa akin ay bali eighty pesos. Mm, sayang din. Kaya nga ho inarimon na natin. Yung share ko lang po naman yun sa inyo. Wala po naman tayong ibang tao na ano, na pinatamaan. Ano po. Yan. Mm. Yung po na may alam ng mga ano natin. Sige sige, kung tinawad edi tawad. Ay ang inaalala ko po, sabi ko kung, bini, kung binili ko sa ibang tao ay yari, laglag ako. Lagdala puhunan. Dala pati tao. Marami pa rin po. Oh. Ay ari po naman ay sa ano. Di nila sa Tayabas Public Market ko po i-deliver. Ay kaya ho hahalawan ko ng pipino. Kaya hindi ko na po nilahat yung harvest natin ng ang tawag dyan, na sili. Oh, ang dami pa rin po. Oh. Yan oh. Yun oh. Puro sili pa. Ay ngayon po na may dini tayo. Tabi chuchu. Maghahalaw-halaw tayo. Di na rin po natin ilalagay yung ano, pipino. Oh. Eh, lalo. Yan, nagpapakita na rin po ng ano, ng ano po ba, ayos ng pagganda ng ano po, pananim natin. Oh. Bagsak po ito ay bagsak sa yung mga tali. Hindi ko pa po gaanong ginagalaw. Hindi ko pa rin po magawa ay. Oh, yan oh. Hindi pa nakakapit. Nasaan ang pipino? Oh, may pag-asa pa rin po naman. Spray, pataba. Yan po ang magiging ano natin dito.
Nasaan na? Bakit wala pa? May nakita na ho ako dito nung nakaraan. Hindi ko lang, ayun. Oh. Hindi lang natin ma-spot. Maliit pa to. Oh. Malapit na rin po naman yan. Nabulok na tong isa oh. Sayang. Apekto ho ng bagyo oh. Tatapon na ho natin, gawa ho ng sisimulan ng pagkaano siya. Yung pagkaamag ay baka gumapang pa sa katawan. Lalo na. Mm. Yun oh. Ito oh. Mm. Pwede na ho ito oh. Yung pa oh sa kabilang banda. Ang dami rin po pala. Yung pa oh. Maliit pa. Ayun pa oh. Mm. Yan po oh. Mm. Yan, magkakailan na rin po ah oh. Yung pa sa dulo. Ning! Psst! Uy, nag-ano ka dyan? <laughs> Nakakatuwa naman ho at rin ating mga alaga at laging perming abangan yung mga maninira. Yun pa oh. Kaya po hinahalaw ko, eh baka gumulang. Sayang naman. Oh. Ba, hindi lang pala dalawang kilo siguro ma-harvest natin dito. Bakit mo na nga, nandun naman yung isa. Oh, yung po isa nandun sa baba. Neng! Mm, moneng. Yung pa isa oh. Nalikdang natin yung isa dun oh. Malaki na rin yun ah. Puntahan po natin. Diyan ka muna.
Ang tip ko lang po sa inyo kung kayo may tanim, dapat masipag mag ano, mag-harvest po ba kahit pa ilan-ilang piraso laang. Gawa ho ng ano eh, sayang. Oh. Yan oh. Pipino na. Hmm. Harvest na tayo mo, Neng. Hmm. Gaganda. Ayun pa oh. Pwede na yun. Kung po tayo hindi inabot ng bagyo, ay ano, makakahalaw na tayo dito ng mga ano, mga dalawang bandel. Mm. Mm-hmm. Yung pa oh. Panalo to. Maliit pa to si, oh. Maliit pa. Okay. Ito pa po oh. Mm. Dami na rin pala. Mm. Palikdang tayo dito yun oh. Mm. Psst, dito na tayo dadaan. Mm. Ito po ang mga nakasurvive ng bagyo oh. Mm. Mm. Yung pa sa kabilang banda oh. Tabi mo na mo ning. May akas sumunod. Medyo maliit pa po siguro rin. Oh. Maliit-liit pa. Ito oh. Maliit pa rin. Pakatuwa. Ito, pwede na to. Hindi yan mo neng, mamaya. May pagkain tayo doon, pinagluto ko kayo.
Yan po ay ano, pinagluto ko kanina ng ano, at wala ho akong nadala ay. Binilhan ko pa po yan ng ano, bigas, isang kilo sila. Pati sa aso. Kakaawa naman ho ay. Yun hong tatay ko medyo stricto yan sa ano. Dati ho ay pag kayo nalimutan ng pagkain ay totoo po naman sabi niya. Sabi hala, ikaw ang subukan huwag kumain. Kung kaya mo. Ay kaya ho minsan nakakaawa. Kaya lagi dapat kumpleto-kumpleto sa kain, aba. Mm. Tama po naman yung pag-ano, yung payo po ng ni tatay. Hindi pa nga. Aba ay. Ang hamon ng aking tatay ay, ikaw ang susubukan natin huwag kumain ng isang kain. Kung kakayanin, ay kaya naman po ay nakakaawa nga. Minsan ang tatay natin ay ating susundin at minsan ay lahat po ay tama ang ano niyan. Ang discarded payo po ba? Mm, marami na rin po. Oh. Ilang piraso na yan. Akin pong lahat aanuhin yung banda diyan, yan po yung nauna ay. Mm. Kita po baga. Tabi ka muna muna eh. Mamaya ka na. Baka ako reject na garni kalaki. Oh, ito pa po. Fresh na fresh po. Oh. Maano, mataginting ba siya? Hmm. Kinukulitan niyo ako muna nga. Sabi ko mamaya may ginagawa pa tayo. Hmm, muning. Yan, sa tapat mo muning. Kita ba ninyo yan? Hmm, sabi ko sa inyo eh. Oh. Maliit pa to. Hmm. Nyari, aba, mabigat palang pipino. Lahating timba lang eh. May nakatakas ditong isa, hindi ko na nakita. Saan kaya yun? Makikita natin sa sunod na harvest.
Ayun. Huli ka balbon. Hmm. Maliit pa. Hmm. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Ayan. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi. Happy happy lang. Bye.